Okay, guys, may challenge ako sa kanila. Kailangan nilang magawa to para may prize sila sa akin. <laughs>
Pero may talagang sagot talaga yan.
Okay. Game. Ito yung ulo. Ito yung katawan. Tayo nyo to. Dali, iyaw lang ko ikilo sa'yo.
Ayan, oh. Ayan ang paa.
Ito yung ulo. <laughs> Ito yung katawan. Oh, itayo nyo to. <laughs>
Ang dami module pa ako eh. Ay, tatayo. Ano ba gagawin dyan? Ano ang pa ganyan?
Hindi
Oh, tatayo ba yung ganun?
Sira.
Isa pa wa? Isa pa. Makinig kayong mabuti.
Gagawin ko din yun dito.
<laughs> Ito yung ulo. Oh, ito yung ulo. Ito yung katawan. Tayo nyo to. <laughs> Kain tayo guys. Champurado.
Paano yung tatayo ba?
Kapag nagawa nyo yung challenge, eh may prize kayo sa akin.
Ito yung ulo.
Oh, ayan ang paa.
Ito yung ulo. Ito yung kamay. Hampas ko sa'yo.
<laughs> Hindi nga.
Nakahilo.
Go, dali na. Alam kong alam nyo, nagbibiro lang kayo.
Yung nagbibiro mo ka bang ano? Ito ulo. Higa. Siyempre tatayo. Ayan, ayan na, itayo.
<laughs> Hindi nga ganun.
Pabaragid ba?
Paano ba itayo ito?
Baragid ba ilalim? Ito yung ulo. Ito yung paa.
Paano matatayo? Walang paa.
Oo.
Ah, lumayo pa ako sa...
Katawan lang at ulo lang. Oh, sige nga.
<laughs> Ito yung ulo.
Oh.
Ito yung katawan.
Oh.
Itayo nyo to.
Paano nga matatayo? Walang paa.
Dabuhok mo. Nepal.
Oh.
Ah, kasi walang paa.
Ah, kailangan ng paa.
Yeah.
Paa. Ganun yung kamay mo. Paa.
Ito yung ulo. Ito yung, oh, tungtong mo. Tungtong mo.
Ayun o.
Wala, nakatumba kasi nga wala nga paa.
Ayan.
Oh, tumayo.
Parang
Galing. Galing natin apil.
Hindi magawa, walang hindi makatayo, nakahiga kasi walang paa.
Thank you po, tita, dito.
Ay, nagkakalat sa labi ng plato mo yung ano.
Isa pa, isa pa, isa pa.
<laughs> Ito, meron ako.
Dali.
Ito,
Dali. Oh.
ito labi.
Asa yung dumi?
Dali na, seryosohin nyo na. Ayaw nyo ba ng ano, ng premyo?
Ano ba premyo? Kailangan ko malaman.
Oh, sige, kayo magsasabi ng premyo. Oh, go, dali.
Kaya kasi, di talaga makakain.
Ito yung ulo. Ito yung katawan. <laughs> Itayo nyo to.
Paano ba itatayo? Di ba ito yung pantay? Di ba ganyan tayo? Oo, ayan.
Ang init.
Itayo.
Ang init.
Ito yung ulo. Ulo to ha, tandaan nyo. Ulo. Ulo. Katawan. O, katawan. As you can see, katawan. May katawan, may ulo. Tayo nyo ngayon to.
Ulo.
Oo.
Nasaan ang
Baka kulang.
Katawan.
paa? Walang paa.
Oo.
Paano tatayo?
Itatayo.
Itayo nyo yan. O, yan.
O, ayan, itatayo.
Ang galing. <laughs>
Alam naman yung ulo ipantayo. Hindi pa ganyan.
O, isa pa. Tayo nyo to. Gawin nyo, sayang yung challenge oh. <laughs> Kain muna ako. Mukhang ano.
Itatayo natin to.
Oo.
Pakinggan mo, itatayo natin daw. Itayo nyo to.
Ito yung ulo. Ito yung katawan. Tayo nyo to.
Tayo nyo.
Go.
Agaw, tayo sa mo.
<laughs>
Tayo. Tayo ko, itayo mo.
Gusto ko yun.
Ano ba? Kagulo. Ulo.
Ganito gawin mo, ilapag mo yung 1,000 mo.
Katawan.
Dadagdagan na lang na.
Sure.
Ilapag mo sa libo mo para may inspirasyon kami.
Dali. Dali.
Wala naman kasi sagot yan.
Ulo.
Wala naman kasi sagot yan.
Oo nga, wala.
Katawan.
Basta kasi.
Sabi niyo, pagsuko na kayo, ha?
Ulo. Ayoko, ayoko. One. Ulo.
Ba't di ko ba napanood yan?
Sabi ni Gemaline, itayo natin. Sabay lang kami.
Hindi kasi.
Wait lang. Isa pa nga, isa pa nga, isa pa nga.
Kayo ang tatayo dyan, siyempre magsasawa kayo. Uy, yung pusa, lumabas.
Pusa, lumabas.
Ito yung ulo. Ito yung katawan. Tayo nyo to.
Ah?
Sino ka?
I'll give you 10 seconds. 10.
Walang ganun.
Wait. Tayo daw natin.
Sakit ng puso ko.
Ulo. Ulo, katawan, itayo. Tayo mo.
<laughs>
Tayo mo. Itayo nyo. Itayo nyo. Itayo nyo.
Oh,
No, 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 no.
Tatayo nyo. Itatayo nyo. Itatayo nyo.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Tumayo kayo. <laughs>
Tama, tama, tama.
Ang galing! Oh, dahil dyan,
Libre mo na sa 1,000 namin. Si Kuya.
mali pala yung challenge ko. Natalo ako.
Bibili ka rin ba da?
Hindi, kayo lang.
Uy, daw yung
<laughs> Mali pala yung nagawa kong challenge. Kaming dalawang to, nag-aya oh. Anong oras na? Anong oras na?
Aga-aga pa.
7:02. 7:02 na, inaya akong dalawa to. Mga walang gaya. Naka-bad trip talaga oh. Kayo lang masaya, kayo lang masaya talaga.
Mairita kayo sa buhok ko. Mairita kayo sa buhok.
<laughs>